Hi guys! Good evening! Ayan, so i-share ko lang si, wala nang intro-intro, i-share ko lang si Vita Plus. Ito ay guyabano. Ayan. So, dumating na po yung order ko ngayon. Dalawang box, iba-ibang flavor, at tatlong moringa oil. Yan. Kaya power po. Ayan. So, may nagtanong po sa mga inbox ko, sa mga nagko-comment sa last kong posting about sa mangosteen. So, ang tanong nila, ano da, paano daw timplahin at saka ano daw hitsura ng mangosteen. Liquid ba or ano ba, yung juice na ba talaga? So, ipapakita ko po kung anong hitsura ng mangosteen First Vita Plus. Ayan. Isang box po nito is twenty pesos. Sachet po, twenty sachet, ayan. Tcharan! Ayan po, oh. twenty sachet po yan. So, ito po yung size ng isang sachet niya. Hmm, tama lang. So, ang mangosteen po, para kung gusto mo lang healthy lang katawan mo or strong gusto mo, uh, dagdag resistensya, at wala kang naramdaman, iinumin mo to sa regular na water. Ayan po. Pero kung may naramdaman po kayo, maligamgam po dapat ang tubig na itimpla nyo sa isang baso. Ayan po, pakita ko po sa inyo. Powder po talaga siya. Hindi siya basta-basta na juice lang. Powder, ayan. Ayan. So, depende lang po sa inyo kung ang sachet kasi, kadalasan, sachet, isa lang din na cup ng uh, water. So, depende lang kung anong gusto nyo, medyo matabang or tamis. Ayan. So, ito po ang kulay ng mangosteen. Ayan. Napakasarap po nito. So, ganun lang. Tunawin nyo lang po. Tapos, kung gusto nyo pong malamig, pwede nyo po lagyan ng cube ice. Lalong masarap pag malamig. Yan. Uh, pag araw-araw lang gusto nyong inumin, ayan. Lagyan nyo pong ano, ice. Pero kung may naramdaman po kayo sa inyong katawan, ano lang po, maligamgam. Mm, sarap. Ayan. So, sa mag, uh, dami pang tanong or ano, kasi ba, alam mo naman si TikTok, bawal mag salita ka ng mga masilan, mga salita, anong klase mga sakit, ganun. Kung hindi ka ma-mute, mga violation. So, comment na lang po kayo sa baba. Tapos, doon tayo mag-uusap. Power and good evening po.